I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Naging madalas ang pagdalaw ni Tide kay Jessie. Palagi niya itong binibigyan ng bulaklak at chocolates. Nagiging madalas na rin silang magkasabay kumain sa tanghali at sa gabi. Nagiging hatid sundo na rin ni Jessie ang binata. Kaya naman, sa araw-araw na ginagawa iyon ng binata, hanggang sa mag-isang buwan na iyon ginagawa ni Tide, ay nasasanay na si Jessie. Nawala na rin ang pagiging masungit niya sa binata lalo na't palagi siyang napapatawa nito. Nawala na rin sa isipan ni Jessie si Kelly dahil sa sobrang abala niya sa trabaho at nalilibang rin siya ng binata. Sa araw-araw na kasama niya ito, hindi rin niya nakikita si Kelly, kaya naman wala siyang ideya kung nasaan na ito. Gabi na nang maihatid ni Tide si Jessie. Kumain na rin sila sa paborito nilang kainan pagkatapos nilang manood ng sine. Thank you, Tide. Sige, mag-ingat ka. Nakangiting sabi ni Jessie nang makababa siya sa kotse ng binata. Anything for you, my Jessie. Paano bukas ulit ha? Sunduin kita. Ani ni Tide. Sobrang sinasanay mo na talaga ako sa paghatid sundo mo na yan. Hindi ka ba napapagod? Hindi ako mapapagod gawin lahat para sa'yo. Oras-oras kitang liligawan, kukulitin hanggang sasagutin mo ako. Sagot ni Tide. Nawala naman ang ngiti ni Jessie dahil sa sinabi ng binata. Pagkatapos ay pinakiramdaman niya ang kanyang sarili at puso. Subalit sa tuwing ginagawa niya iyon ay nangunguna ang takot sa kanyang puso. Sobra siyang natatakot magpapasok sa kanyang puso. Takot rin siyang magtiwala at natatakot siya kapag nalaman ng binata na hindi na siya virgin ay iiwan siya nito o kaya naman ay hihiwalayan. Kaya naiisip pa lang niyang iiwan siya ay natatakot siyang makipagrelasyon. Tipid ng ngiti lamang ang tanging sagot ni Jessie, tsaka tumalikod at humakbang ng dalawang beses. Pagkatapos ay napahinto rin at hinarap muli ang binata. Salamat ulit, good night. Saad ni Jessie at tumalikod na, tsaka binuksan ang front door ng mansyon nila. Nang makapasok sa sariling kwarto, ay pabagsak hiniga ni Jessie ang kanyang pagod na katawan sa malambot na kama. Napapatitig na lamang siya sa itaas at napapaisip, "Sorry Tide, hanggang kaibigan lang ang pwede kong ibigay sa'yo. Ayaw kong papasukin ka dito sa puso ko. Ayaw kong iwan at pandirian mo ako. Kapag nalaman mong may tatlong lalaking nakagalaw na sa akin, ayaw ko nang malaman mo yun. Kaya ayaw kong makipagrelasyon." Ani ng isip ng dalaga at hindi niya namalayan na may luha na palang dumaloy sa kaliwang sulok ng mata niya.
Hello, my princess. Alam kong hindi ka nabababa dahil napagod ka, kaya dinala na kita ng gatas mo. Ani ng Mami Jessa niya. Hindi na niya naramdaman ang pagbukas nito ng pinto. Patagong pinahid ni Jessie ang kanyang luha, tsaka bumangon at hinagkan sa pisngi ang ina, bago kinuha ang hawak nitong isang basong gatas. Thanks, Mommy. Saad niya at inilapag muna ang hawak na gatas sa tabi ng lampshade. Anak, wala ka bang sinasabi kay Mommy? Hindi naman bawal mag-boyfriend ka, anak, dahil nasa tamang edad ka na. Pero nakakatampo lang dahil hindi mo man lang sinasabi sa amin ng daddy mo na may boyfriend ka na pala. Ani ni Jessa sa tonong may pagtatampo. Ma, he's not my boyfriend. Yeah, nililigawan raw niya ako pero una pa lang binasted ko na siya. Kaso ang kulit eh. Sagot ni Jessie sa ina. What? Binasted mo? Why? Hindi mo ba type? Hindi ba siya pasok sa standard mo, anak? Ang gwapo at mukhang may kaya naman at may pinag-aralan. Saad ni Jessa. Ma, alam mo naman kung bakit eh. Sa tingin mo, mamahalin pa niya ako kapag nalaman niyang hindi na ako virgin at tatlong lalaki pa ang gumalaw sa akin? Ma, iisipin niya, marumi akong babae. Ma, natatakot akong magmahal. Natatakot akong pumasok sa isang relasyon dahil alam kong ako lang ang masasaktan sa huli. Mahabang paliwanag ni Jessie at napayuko na lamang at napaluha. Kaya naman, niyakap ni Jessa ang anak. Bakit hindi mo kayang subukan? Buksan ang puso mo, anak. Bakit hindi mo subukang papasukin siya sa puso mo at subukan rin magtiwala? Anak, hindi mahalaga ang virginity sa lalaking tunay at totoong nagmamahal. Kung mahal ka talaga niya, matatanggap at mamahalin ka pa rin niya kahit ano pang nakaraan mo. At kapag nasaktan ka, sa una lang masakit, anak, ang importante, sinubukan mo pa rin. Saad ni Jessa sa anak, tsaka niyakap ulit ito. Kinabukasan, habang nag-aalmusal ang pamilya Sandoval, ay tahimik lamang na kumakain si Jessie. Napaangat lamang siya ng tingin nang magsalita ang kanyang ama. Napapadalas na ang paghatid sundo ng Tide na yun na. Boyfriend mo na ba yun, Jessie? Saad ni Diego kaya napatingin si Jessie sa ama. No, Dad. Tipid niya ang sagot. Manliligaw niya, Dad. Palaging may dalang flowers at chocolates kay ate. Ani ng bunsong kapatid niyang si Jem. Jemen, saway ni Jessie sa kapatid at pinanlakihan niya ito ng mata.
Bakit hindi ba? Totoo naman, saad ni Julius. Ayaw ko sa tabi-tabi ka lang niya nililigawan. May bahay ka ate at buhay pa sina mom and dad. Kung seryoso yan sa'yo, dapat harapin niya kami at ipaalam ka niya kina mom and dad na liligawan ka niya. Hindi yung ni pagpasok niya dito sa loob hindi ko pa siya nakikita. Mahabang saad ng panganay sa Sandoval Brothers, ang pinakamatangkad at ito ang sunod kay Jesse, si Jello. Speaking of manliligaw, nasa labas na yung sundo mo ate. Saad ni Julius. Nang makita nito sa monitoring screen ng C C T V ng mansyon na nakadisplay lamang malapit sa dining table nila, ang kotseng kulay itim na Ferrari nakapasok sa subdivision nila na ngayon ay nasa harapan na ng mansyon nila. Nakatatlong tawag na si Tide sa numero ni Jessie, subalit hindi pa rin sinasagot ng babae ang tawag. Sa ganong oras niya sinusundo ang babae at iyon ang unang pagkakataon na hindi sinasagot ng babae ang tawag niya. Tam, bakit hindi niya sinasagot? Tulog pa rin kaya siya? Ani ni Tide at pasulyap-sulyap ang tingin niya sa front door ng mansyon. Hindi niya alam kung bababa ba siya para kumatok o maghihintay lang siya sa loob ng kotse hanggang sa lumabas ang babae. Samantala, akmang tatayo na sana si Jessie, subalit pinigilan siya ng daddy niya. Maupo ka, Jessie. Wala rin modo yung manliligaw mo. Hindi ba yan marunong kumatok, mag-doorbell? At hindi ba yan interesadong harapin muna ang mga magulang ng nililigawan niya? Jim, puntahan mo at papasukin mo dito. Ani ni Diego sa bunsong anak na agad naman sinunod ng binata. Dad, pigil ni Jessie sa ama. What? Sagot ni Diego at tinaasan ng kilay ang anak. Wala kayong sasabihing masama sa kanya ha? Ani ni Jessie. I don't know. Depende sa paghaharap namin. Sagot ni Diego. Pinunasan muna nito ang labi gamit ang table napkin tsaka tumayo. Hayaan mo na ang daddy mo anak. Mahinang saad ni Jessa sa anak. Samantala, ilang minuto na rin naghihintay si Tide at naiinip na rin siya sa loob ng kotse niya. Bumukas ang front door ng mansyon kaya napaayos ng upo si Tide sa isiping lumabas na si Jessie. Subalit napakunot noo siya nang makitang hindi si Jessie ang lumabas kundi ang bunsong anak ng mga Sandoval. Kaya naman bumaba siya sa kanyang kotse at hinarap ang binatilyo. Ikaw ulit, lakas ng loob manligaw ha. Ingat ka baka maligaw ka.
O pumasok ka sa loob dahil hindi ka sasagutin ng hangin dyan. Ani ni Jemin, tsaka tumalikod na. Kaya naman napasimangot si Tide at napaisip kung paano nalaman ng mga ito na nasa labas siya. Kaya naman pasimple niyang nilibot ng tingin ang harapan ng mansyon. Kaya naman napaismid siya nang makitang may apat na C C T V camera pa lang nakaharap roon. Namimigat ang mga paa at pinagpapawisan na rin si Tide nang tuluyan na siyang makatapak sa bungad ng pinto ng mga Sandoval. Napalunok siya ng sariling laway at naramdaman niya ang panginginig ng tuhod niya nang makita ang pitong Sandoval brothers at ang mag-asawang Missus at Mister Sandoval. Nakatingin ang mga ito sa kanya hanggang sa mapagawi ang tingin niya kay Jessie na ngayon ay nakatingin rin sa kanya at nababasa niya sa mga mata nito ang paghingi ng paumanhin. Pakiramdam ni Tide para siyang pumasok sa isang kuweba na punong-puno ng mababangis na hayop at wala nang pag-asang makalabas ng buhay. Niyon lamang napagtanto ni Tide na sobrang ibang-iba pala ang pakiramdam kapag nasa harapan na siya ng mga taong pinagbabalakan niya ng masama at pinaghihinalaan niya. Sobrang nanliliit si Tide sa kanyang sarili habang kaharap niya ang napakayaman at kilalang pamilya sa bansa. Cham, ba't ka dinadaga, gago? Mais ka, Tide. Hindi ka dapat magmukhang mahina at tuta sa paningin nila. Saway ng isipan ng binata, kaya naman lihim na napahugot ng malalim na paghinga ang binata, tsaka hinakbang ang mga paa niya palapit sa mga taong naghihintay sa kanya. Good morning, nauutal na sabi ni Tide, kaya naman naitago niya ang kaliwang kamay niya sa likod tsaka napakuyom ng kamao dahil sa hiyang naramdaman. Shit, ba't ako nauutal? Damn, nakakahiya. Inis na sabi ng kalooban ni Tide. Good morning too. How are you? What's your name? Seryosong saad ni Missus Jessa Sandoval at tipid ng ngumiti. Oh, um, pardon madam, I'm Tide Rosales. Pagpapakilala ni Tide sa kanyang sarili at nilahad niya ang palad upang makipagkamay. Siyang tinanggap naman ni Jessa. Tide Rosales, glad to see you. So, iho, I'm Missus Jessa. Ako ang mami ni Jessie. Ito naman ang asawa ko at sila naman ang mga kapatid ni Jessie. Saad ni Jessa sa binata. Magandang umaga ho, sir. Kamusta ho kayo? Magalang na sabi ni Tide kay Mister Diego at nilahad niya ang kanyang kamay dito upang makipagkamay rin. Subalit tiningnan lamang iyon ni Diego at hindi sinagot ang binata. Kaya naman nakaramdam na naman ng hiya si Tide. Nang makabawi ay pinagaan niya ulit ang kanyang loob, tsaka hinarap ang pitong Sandoval brothers.
Isa-isa niyang binati ang mga ito at subalit sa pitong mga kapatid ni Jessie ay si Julius lamang ang nakipagkamay sa kanya at nakangiting sumagot sa kanya. Habang ang anim naman ay nakatingin lamang sa kanya na animoy sinusukat o may paghahamon sa mga ito. Tide, iho, maupo muna tayo at may thirty minutes pang oras ang asawa at mga anak ko. Dahil may mga pasok sa trabaho at school ang mga yan. Ani ni Jessa at naupo sila sa sofa. So Tide, um, familiar ka ba kay Ariel Rosales? Pareho kayo ng last name. Ngumiti naman ang binata tsaka tumango. Yes po, madam. He's my second cousin. Magpinsang buo po ang daddy namin. Sagot ni Tide. Oh, kaya pala. Ani ni Jessa at napatango-tango na lamang. So, anong pinagkakaabalahan mo ngayon at ng parents mo? Pagtatanong pa ni Jessa. I'm engineer po pero sa ngayon ako muna ang namamahala sa business ng parents ko dito sa Manila. Dahil nasa probinsya po ang daddy ko. Tumatakbo siya ang vice mayor sa probinsya namin. At ang mami ko sa bahay lang dahil kailangan siya ng kapatid kong babae. Sagot ng binata. Why? Maliit pa ba ang kapatid mong babae? Tanong ni Jessa kaya naman umiling si Tide. Um, bulag po siya at hindi na rin makalakad. Naaksidente siya three years ago po. Saad ni Tide. Oh, sorry for that. Wala nang mahabang usapan. Ikaw lalaki, anong intensyon mo sa anak ko? Biglang sabi ni Diego na ikinatahimik saglit ni Tide, tsaka napalunok ng sariling laway. Aminado siyang kinabahan at natakot siya kakaibang presensya ni Mister Diego. Isama pa ang mga kapatid ni Jessie na malamig lamang nakatingin sa kanya, na kung tingnan siya ng mga ito ay para siyang walang kwentang bagay na pwede nilang itapon o tapakan sa kahit anong oras na gustuhin ng mga ito. Wala ho akong intensyon na masama. Gusto ko lang pong ligawan ang anak niyo dahil gusto ko po siya at mahal ko po siya. Sagot ni Tide na ikinalaki ng mata ng dalaga. Maging si Tide ay nagulat rin sa kanyang sinabi. Hindi niya akalain o sinasadya na masabi iyon. Shit, anong pinagsasabi ko? Heck, no way. Tama, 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 magsinungaling ka lang para mapaniwala mo silang lahat lalo na si Jessie. Ani ng isip ni Tide. Grabe, parang lalabas na ang puso ko dun ah. Grabe, sobrang nakakaba naman ang mga kapatid mo. What do you think, Jessie? Tanggap na kaya ako ng parents mo? Ani ni Tide, matapos nitong humugot ng malalim na paghinga. I don't know. Wala naman sinabi si Dad eh. Baka gusto ka lang niyang obserbahan ng ilang araw bago niya sagutin ang tanong na yan. Sagot ni Jessie. Kasalukuyan na silang nasa loob ng kotse ng binata at patungo na sila sa kumpanya ng dalaga. Kanina lamang nang sabihin ni Tide sa mga Sandoval na mahal niya at gusto niya ang nag-iisang prinsesa ng mga ito ay walang naging sagot si Diego.
Bagkus ay napatingin ito sa relo nito, tsaka tumayo na at hinagkan ang asawa nito sa labi, tsaka nagsabing aalis na ito. Gayon rin ang Sandoval Brothers, kaya naman hindi alam ni Tide kung pinapayagan na ba siya ng mga magulang ng dalaga na manligaw. Maging si Jessie ay tumayo na rin nang umalis na ang mga kapatid niya kasama ang daddy niya. Kaya naman niyaya na rin niya si Tide na umalis na rin. Desidido ka talagang manligaw sa akin kahit alam mo namang ayaw kong makipagrelasyon? Mapapagod ka lang, Tide. Ani ng dalaga. Hinding-hindi ako mapapagod na patunayan sa iyong seryoso ako sa iyo at mahal na kita, Jessie. Sana makita mo yun at maramdaman mo rin. Sana subukan mo rin buksan ang puso mo para sa akin. Ani ni Tide at iginilid na sa tabing kalsada ang sasakyan. Bakit tayo huminto? Nagtatakang sabi ni Jessie. Pakiramdaman mo ang puso at sarili mo, Jessie. Alam kong nagpapakamanhid ka lang. Nakikita ko sa mga mata mong gusto mo na rin ako. Ani ni Tide at hinawakan nito ang kanang pisngi ng dalaga. Hindi ko alam masyado na palang malakas ang hangin mo, Tide. Nakakasigurado ka talagang may gusto ako sa'yo, no? Haha, saan mo nga ulit nakita? Sa mga mata ko? Ha, ibang klase rin ang banat mo. Ani ni Jessie at pinipilit lamang tumawa upang itago ang kakaibang damdamin na niyon lamang niya naramdaman sa buong buhay niya, lalo na't nakatitig sa kanya ang binata. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.